Kinakabahan ako dito, walang pampamanhid. Magpatato kayo, may pampamanhid. Ako wala. Basic. Aray.
A few moments later.
Ang sakit ah! Walang pampamanhid ah. <laughs> Oh, di ba?
Wala na
Wala ito ah. Oh. <laughs> So ngayon, ipapa-cover up na natin ang ating tato. So, yun. Syempre, dito muna ako sa Cebu. Dito ko na siya ipapa-cover up para pag uwi namin ng Manila, wala nang tumitingin-tingin sa tattoo ko. Diba? Tapos, syempre, ayan, inuumpisa na namin. Ayan. Ay, gusto mo ba tayo electric fan?
Okay lang.
Ayoko kasi ng habang nagbablog ako, eh meron nagsasabi bakit ayaw ko pa daw ipa-cover up yung tattoo ko. Eto, lilinawin ko lang guys ha. Lilinawin ko, ito ay mata ng aking anak. At ito po ay ang ipapa-cover up ko. Kaya ikaw, halika, kung magiging couple man tayo, huwag mong ipapatato ang pangalan ko.
Oh.
Mukha lang.
Mukha lang. <laughs> Ang laki nun.
Hindi, walang magpapatato.
Nguso niya lang dan, patato mo.
Papa-cover up na natin kasi nga ang dami kong nababasa sa comment section na ipabura mo na yan, di ba move on? Ganon. So, ang gagawin ko, syempre, papa-cover up na natin. Para ano, di ba? Medyo malaki-laki to. Pero ang ipapa-cover up ko lang is lips ko.
Mo.
Lips ko. Nakaganon, no?
Parang alam ko eh.
Kakaway! <laughs> So, yun guys, abangan natin kung anong kalalabasan. Magiging ganyan siya kalaki. Naging tatuan na ako, day. Dati malinis ang braso ko. Wala na. Ay, nako, kung hindi talaga kami naghiwalay, puno na tong braso ko. Pero okay naman. Maganda naman yung mga tattoo na papatsi-patsi lang. Diba? At nga pala, kung nasa Cebu kayo, kung gusto nyo magpatato, kasi isa to sa pinakamagaling dito sa Cebu. Nakara! Oh, lagay natin yung page niya. Kung gusto nyo magpatato, ayan, mag-inquire kayo sa kanya, ilalagay ko yung page niya dyan. Mga ilang minuto yan. Mabilis lang yan, no?
Yeah.
Isang oras?
Mabilis nga yan. Kaso yung sa akin, eh, wait lang, wait, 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 wait. May ganun ako, eh. Hindi, malaki tattoo ko sa likod. O, ayan na, ipapa-cover up ko na, ha?
Saan mo na kinakan sa tattoo mo eh?
Anong kinakalkal mo na naman sa cellphone ko?
Nag-aangin. Sabi mo, may tatawagan ako.
Ah, ano naman kinakalkal mo?
Ano ito?
Busy-busy ka dyan, ha?
Nag-aang tong phone mo.
Wala yan. Don't worry.
Hindi matawagan.
Don't worry.
Hindi nagtatampo kanina.
Ano?
Hindi nagtatampo kanina eh.
Parang di ka nagtatampo kanina. Ba't ka nagtatampo?
Eh, wala. Ang tagal ng tampo hanggang makauwi. <laughs>
<laughs> Tanga lang eh. Wala yun.
Hmm. Ayun. Ay, matawagan ko na. Ay, mapin.
Ayaw nga eh. Hindi, ano muna, ipatay mo muna. Alam mo naman yung password ng cellphone ko, di ba?
Yeah.
Tatampo ka ba ba? Huwag ka magtampo. Ano eh? Nung pahalik na yan eh.
Sino mo?
Pa-chancing na. Pa-chancing na yan eh. Huwag ka magtampo. <laughs> Hindi, malayo yan, oh.
Ayan, point ano yan.
Namimiss ko na yung kakulitan mo mula kanina.
<laughs> Ilang, 2 oras yung tampo yan.
Kung di mo naman ako papansinin, okay lang eh.
Ayos ah.
Kung di mo papansin, okay lang.
Hindi alam ba hindi kita matitiis eh.
Tsaka ba't kung tatampo?
Eh, okay lang kasi pagdating sa
Nagtatampo sa akin mo. Hindi ko nga inuhubad yan eh. Inuhubad mo yung sa'yo.
<laughs>
Oh. Mm.
Pakita mo sa kanila yan. Pakita mo sa kanila.
Ay, may bracelet ako. Oh. Oh. Yung sa kanya hindi niya sinusuot eh.
Alam mo naman, ayoko ng maraming ano eh.
Mm.
Burluloy.
Burloloy. Burloloy ba yan? Remembrance ng mga bata eh.
Ah, susuot ko. Hindi, suot ko na dun sa ano, drone.
Aangas mo, ano. O, papacover up ko na, ha?
<laughs> Wala naman ako sino.
Ha?
Hindi ko kita inaan sa tattoo mo.
O, di wag na. I-cancel na. Cancel na.
<laughs> Hindi naman ako yung magpapatattoo eh. Hindi ko nalalagdagan yung tattoo ko.
Tignan natin kung ano na yung inaano niya. Tignan natin kung ano pinapakailangan.
Ay, naghahanga.
Maghahang ang cellphone. Maghahang talaga yan pag tinatype mo yung naka-restrict.
<laughs>
<laughs> Joke lang.
Ala ka, alas tricky yun ah.
Joke lang. Joke lang yun. Sino ba yun?
Ano yung matawagan ko?
Oh, sabi mo. Ay, sorry. Ba't ayaw? Maghahang? Ikaw naman pala ang tumakalaw sa leeg ni Papa Dan. Ay, naghahang na.
Ang tagal pa ba yan? Sleep muna kami.
3 minutes na yan.
Scroll, scroll! <laughs> Scroll, scroll!
Ano ka, kakakain lang natin.
Scroll, scroll.
What the dog doing?
Scroll, scroll. Oh, paano pa? Oh. Oh.
Ayaw nga matawagan.
Ayan. Hintay mo, hintay mo. Ayan. O, tas hintay mo. Ano yan eh, naghahang.
Ah, delay na.
Delay siya, delay. O, try mo yung ganito.
Wala nga.
Naghahang eh. Hindi ka na nagtatampo.
Hindi na. Yung tampa ko hanggang pag-uwi. <laughs>
Hindi mo kita pinapansin. Bahala ka kasi.
Hindi, di mo na ako titiis nun. Nandun na si Mikey sa likod kaya di ka makapaglambing.
Hmm? Uy, akala talaga niya.
Aw, 180 pan di ay.
Start! Ano yan?
Pangpadikit ng stencil.
Okay. Goodbye! Wala tayong magagawa. Lumaki na. Eh. <laughs> Kinakabahan ako dito. Walang pampamanhid.
Nanay
Gentle lang. Sabihin natin lang.
Ah! Hindi. Bakit walang pampamanhid?
Ito sa pupunta namin.
Naubusan ako.
Wait. First, line, then after that, mo lagay ng spray.
Spray.
Ah, na, hindi ko na kaya yun. Hayop na yun. Bago kalalabas lang ng ano, club.
Sakit.
Oo, walang pampamanhid eh.
Ganun di man tangang pampamanhid.
Pero ang puso ko manhid na.
Bundok ulo ko ba daw?
Tanga, nag-a-acid ako. Sumabay pa tong hinayupak na to. Parang wala lang. Hindi kasi ako puyat eh. Sobra-sobra sa tulog ba? Diba?
Iwan pa susi.
Papatato kayo, may pampamanhid. Ako wala. Basic. Aray. Ang sakit ah. Walang pampamanhid ah. <laughs> Hindi mo, sakto lang. Tiniis ko yung sakit. Mabura ka lang.
Ganda.
So, yan guys, ayan. Patulog na ako. <laughs> Hindi, patapos na. Color white na lang yung ilalagay. Yan, na-cover na siya. Ginawa ko na siyang nguso. Kasi ang tawag sa akin ni Dan ay nguso. White na lang. Ang hapdi. Ayun yung naisip ko kasi pula eh. Diba? Ang sakit ko yun. Tuntua na, ano. Ayun na. Tuntua, oh.
Siyempre, binibidyo ko eh.
<laughs> Tuntua, ayun. Ah. Oh, diba?
Wala nang gagi.
Wala, eh, tuntua. Oh. <laughs> Sakit daw sa mata eh. Ito ah. White naman tayo, white.
Ah, maano pa yung white.
Ang sarap magpatato, nakakaano yung karayom. Na-addict. Ayusin mo video mo, Dan, ha? Ikaw ang videographer ko, ha?
Nice!
Ito ka. Ayan, doon naman tayo sa white. Sakit yan, eh, white. Ang bilis sumabog ng white, ano? Ba't wala akong nararamdaman?
Ano sa
Dumidikit ba?
Sa cream, ay sa spray.
spray.
Wala nga. Manhid na ako. Manhid na ako sa sakit.
Kaya talaga yun, ano talaga yun. Buti nga sa'yo, dire-diretso. Pag tumigil, yun lang yung masakit ulit eh.
Ba't ititigil?
Hindi, siyempre, yung iba kami, nag-yosi break kasi kami pag nagpapatato eh.
Diretso na na. Hindi. Diretso na natin to.
<laughs> Si Istak talaga puta.
<laughs> Ah? Oh, ikaw babanat eh. Sinasakyan kita eh.
Ah, oh.
Lapit na. Onti na lang. Kasi bukas balik na namin ng Manila eh. Diba?
<laughs> Patulog na yun eh.
<laughs> Antok na ako eh. Anong oras na ba? Ay, 12 pa lang.
12 na.
Natutulog kasi tayo dito sa ano, 12. Tulog na tayo na. Gigising lang tayo ng 3 kasi ina-acid na. Saka natatay. <laughs> Ayun na nga. Galing. Angas!
Tapos na?
Konti na lang.
Malapit.
Papapapapang.
Kuya, ready ka ba sa mangyayari? Nauutot ako eh. Eh, yung kapatid ko ba nandito pa rin eh.
<laughs> Patay ka dyan.
<laughs> Lapit mo, lapit mo, lapit mo. Konti na lang. Oh.
Ano?
Then, ang sakit ah. Okay, anyway. Ayan, kung gusto nyo magpatato, kay Monax, ayan, ilalagay ko yung Facebook niya dyan, dito sa may Cebu. Taga saan ka, kuya?
Italo. Italo San Fernando.
Oh, San Fernando pa rin.
San Fernando.
Yan, dito kami sa San Fernando. And, nga pala, murang-mura, 650 lang.
<laughs> 650.
650? Tama ba ako? 650? Kuya.
670 daw eh.
Napahangin siya dun sa ano niya eh. Pero ang galing ha, ang galing. Ang galing kasi, eh no, talagang ano, ito yun eh, yung, oh, di ba?
Nguso talaga yan.
Nguso.
Nguso.
Kaya ako ginawang nguso kasi si Dan, asar sa akin, nguso.
Ay, nakanguso na.
Tignan mo nga sa salamin, pala tayo sa salamin. Dali.
Solid yan. Talagang nguso talaga yan.
Nguso.
Oh.
Oh, sensya na po, madumi yung salamin namin ah.
Asa may agyan?
Uy, ang ganda.
Nguso.
Ang ganda to.
Nakaganon yan eh.
Ang ganda ko, panis. Ang dumi ng salamin ah. Pwede ka na, chana, chana. So, mga mare, syempre, alam nyo na. I-share nyo muna tong video na to at mamimigay tayo ng GCash, syempre, sa mga sharer ng video. At